So what's up guys, magandang magandang araw sa inyong lahat at kita nyo na naman nagsasapatos ako dito dahil magja-jogging ako at tatumbling kami sa C five Golden Heaven ngayon araw at ang kasama ko ay si John Lydon na naman at susunduin namin ang aking pinsan na si Joseph Litera. Ayan nga pa pala, naisipan namin magmerienda muna dito sa elementary school main. Dito yan si C A. Ayan, Lumakpi pa ang dalawa. Ayun na nga guys, pumunta na nga kami kay Joseph at ito siya guys, so bagong ligo pa nga siya, tignan niyo yung mukha niya. At dali-dali na rin kami ditong umalis guys kasi naghahabol kami ng oras at nasa C five kami niyan. At hinatid muna namin si John Lydon dito sa may joggingan na ginagawang kalsada. Dito yan sa may C five, the ten. At maghanap muna kami ng spot ng aking pinsan kung saan maganda tumambling ngayong araw. Samahan niyo kami mag-ikot guys. At ayan, binaba na namin si John Lydon dyan. Jogging ka muna dyan boy. Yan na nga guys, at nakita na namin ang magandang spot dyan. At ito guys, di ba? Malawak, mahangin. Yan guys. Sinimulan ko na nga, nag-rando playout muna ako. At walang warm up warm up ang aking ginawa. Mali yan guys, dapat lagi tayo mag-warm up. Yan, nasugatan tuloy ako guys. Butas ang kamay. Kaya ko lang naman to ginagawa kasi gusto ko bumalik yung mga tumbling ko dati. Kasi sobrang bigat ko na. Pagtapos niyan, magja-jogging pa kami. Pero hindi ko na sinama sa clip kasi wala naman talaga akong balak mag-video ngayong araw. Dito guys, nag-random full twist ako. Wala, ang bigat ko na talaga. Ayan, kung nakikita nyo guys, si Joseph, mabigat na rin si Joseph. Di niya na kaya yung sarili niya. Di na tulad ng dati, tumbling kami ng tumbling sa may balikatan. At ramdam ko na rin talaga yung bigat sa katawan ko. At inispatan ko nga siya dito kasi may gusto siyang gawin na hindi niya magawa-gawa. Tulad ko, yung layout ko, ang pangit na. At dito, nag-standing backhand lang ako. At gusto ko kasi itry yung standing backhand tuck na hindi ko na magawa-gawa na dati basic lang sa akin. Yan guys, kita nyo naman at ako'y nagpa-spot sa akin pinsan dyan. Tignan nyo guys. Yan, ang bigat ko na oh. Sobrang bigat ko na talaga guys, hindi na biro. Kaya kailangan natin mag-jogging paminsan-minsan. At random full twist na lang po pala ang kaya kong itayo dito. At random backhand full twist, mabigat pa yan guys. Kaya naisipan namin pumunta na doon sa aming pagja-joggingan. Kailangan na rin namin magbawas ng timbang dahil hindi na namin kayang buhatin ang sarili namin. At yun lang guys, maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi.